Kailangan to. Sabi na eh. Ay, diyan ka din pala eh. Pagkasama kita, natatalo ako. Ba't kaya eh?
Ako din eh. Sana hindi lang tayo naglaro.
Bisit tong lag na to. <laughs> Pasok, pasok, pasok. Pasok! Flashbang. Hindi ako maka...
Sige.
Nice, nice, nice.
Eh, 5 pa lang tayo, 061 na. Ma!
Ilan patapatay mo?
Ano ba yan?
Pumasok ka kasi sa hard point. Paano tayo mananalo?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Pag sumugod lahat, lipat ka na sa susunod na point, oh.
Napatay ka na, kuya?
Oo.
Sabi ni Yuki, siya lang nakakapatay.
Yun lang. <laughs> Di ko.
May napatay ka na, Yuki?
Dami.
Bakit ako nakayabang pa? <laughs>
Yan talaga pag mahina.
Nakarank tayo, ano ba iniisip mo? Ano na ito, ang dami. Hindi ako makasabay. Nasaan yung ano ko?
Kailan ko.
Tapos naman na to.
Focus si kuya, oh. Parang talagang ano.
<laughs> Hindi nga ako makaano eh.
Panis ka kay Bunso. Binubuhat ka lang daw ni Bunso, eh.
Nice one.
Bunso, binubuhat mo lang si kuya.
Kaya huwag ka na nga sumali next time. Kahit naman magbuhat pa mo yung score.
Grabe, ano tong score? Mamamatay na tayo.
Kuya, next time huwag na tayo maglaro. Parang mas kaya ko nang wala.
<laughs> Kawawa sa'yo si kuya.
Ay, nakuha ko.